P S A o Philippine Statistics Authority, ingat ang mga Pilipino sa pagkuha o pagpapaimprenta ng national I D, kasama na dyan ang mga O F W. Ayon sa kanila, sila lang ang otorisado na magpaimprenta ng national I D, kaya huwag maniniwala sa mga nag-aalok sa online dahil mahigpit itong ipinagbabawal at may kaukala, kaukulang parusa, may kaukulang parusa o pwede kayong makulong.
Ingat naman ng Philippine Statistics Authority ang publiko laban sa mga nag-aalok online na mag-print ng national I D. Giit ng ahensya, sa kanila lang maaaring makakuha ng kopya nito. May balitang pambansa si Joy Gabrido ng Radyo Pilipinas.
Princess, nilinaw ng Philippine Statistics Authority na sila lamang ang maaaring mag-print at mag-issue ng national I D. Sinabi yan ng officer in charge ng Feedback and Grievance Division ng P S A na si Nicole Day Navea dahil sa mga nag-aalok ng serbisyo online para mag-print ng national I D. Sa panayam ng Radyo Pilipinas, sinabi ni Navea na naglabas na sila ng abiso hinggil dito dahil labag ito sa batas. Nakikipag-ugnayan na rin aniya ang P S A sa mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan para matigil ang ganitong mga modus at panloloko online. Paliwanag ni Navea, madali lamang makapag-download ng Digital National I D sa pamamagitan ng official Facebook page at website ng P S A o sa eGov app. Bukod dito, binalaan din ng ahensya ang mga establishmento, mga ahensya ng pamahalaan at financial institutions na may karampatang parusa kapag napatunayang hindi nila tinanggap ang national I D bilang valid proof of identity. Samantala, inanunsyo rin ng ahensya na tuloy-tuloy ang registration sa national I D ng mga sanggol at bata o zero to four years old. Paliwanag ng ahensya, kailangan lamang na registered ang mga magulang sa national I D para maparehistro ang mga sanggol at bata.
Yeah, so naglabas na po kami actually ng public advisory na pinagbabawal po yung printing po ng ating digital national I D and even yung uh, ating national I D card sa P V C or polycarbonate.
Yan ang bahagi ng panayam kay Nicole Dane Navea ng Feedback and Grievance Division ng P S A.
Magsasagawa ng pilot testing sa first half ng twenty twenty-five ang Department of Transportation ng Biometrics Technology sa Iloilo International Airport, kung saan may international flights at hindi ganun katao kumpara sa N A I A. Ito'y kasunod ng paglagda ng kagawaran ng Memorandum of Understanding kasama ang isang American Digital Identity at Cybersecurity Company, ang UltraPass Identity Corporation. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, sa pamamagitan nito, magiging mabilis na ang proseso sa check-in, security at boarding gates sa mga paliparan. Kabilang din dito ang pagpapabuti ng security protocols. Kasama sa implementasyon nito para sa Phase one ay para sa mga Pilipinong pasahero gamit ang kanilang national I D at Phase two naman para sa foreign passengers gamit ang e-passport para sa domestic flights. At maging ang integration nito sa e-verify system ng D I C T at digital system ng airlines.
Kailangan makita natin yung uh, that uh, it will really uh, result to a better uh, travel experience for the passengers. No? Uh, kasi ang objective niyan is maging mabilis yung uh, yung processing ng mga papers. Eh. That's why uh, we will use yung yung information dun sa national I D.
Upang maiwasang maloko ay huwag makipagtransaksyon sa online social media dahil napakarami namang branches ng P S A sa Pilipinas. Kung matagal ka na nakaregistered sa P S A Registration Office at wala pa ang iyong I D, ay pwede mong makita ang digital I D sa eGov app at pwede mo itong screenshot nang may kopya kayo.